So yun, nandito na naman ako. Magre-record kami ng Diss Track Part 2. Kung ano man title na ito, guys. Ayan, magre-record ulit tayo. Let's go. Yun yung type of beat namin. Type of beat lang. Ayan. Ano so? Brrr! Yun, ano muna ako direct?
Wala pa niya.
Una muna. Intro ko lang muna.
Oo, nag-iinit ka na ba?
Nag-iinit na ako, maapoy na yung mga letra ko, yung mga verses at mga verses eh.
Pwede bang ano muna, mahina lang muna? Ibig sabihin yung hindi 100%. Kaya mo ba yun o hindi?
Depende kung... Basta nag-iinit ako ngayon. Sige, lapatan mo na ako direct. Tapos inulit mo na naman. Ano? Lapo ka ba, tol? Ha? Ha? Masakit yun! Let's go, guys! Ano na to? Intro pa lang yun. Tapos ito naman, next natin is mga verses ng mga bara na lumiletra ko. Okay, so ginagawa na, guys. Di ba edit pa eh. Kinatuwa mo talaga ako sa video ano? Tapos inulit mo na naman. Ano? Lapo ka ba, tol? Ha? Ha? Masakit yun! Wow! Sheesh, sheesh, sheesh! Guys, ako nga pala guys. Shinot lang namin to. Yung mga verses, mga verses namin guys. One day shoot, tapos yung MV, ngayong araw rin. Di ba? Ganun kalupit.
Nahirapan ka bang maging mabait? Na maging
Nahirap? Eh, hindi, ewan ko dito sa bagong ligo na to. Tignan mo, bagong ligo yan. Pero yung mga bara niyan, maiinit.
nag-iinit?
Di ba?
Mamaya, magpapainit ako, idol.
Yun, oh.
Ano bang ginagamit mo, Joel, na ano? Na pampaligo? Malalamig ba na tubig o may init? O may yelo?
May yelo gusto ko eh, pare, kasi para mawala kaagad yung lamig. Kasi mag-iinit ako dyan pag nag-spit na ako ng mga metaphor bars ko eh.
Psst, nagre-record ka, bro. Waiting lang kay Joel.
Kailan nyo sinulat yan? Kailan nyo sinulat?
Ngayon lang.
Ngayon lang talaga.
Oo. Tapos mamaya, MV na to eh. Tapos na to eh.
MB na to.
Eh, na to, one day, one day sulat, one day shoot, one day release.
Tangina.
Game.
Kalabal sinalabigilabili. Talabalabi. Talabalabi.
Ito, sa inyo, pusa, oh. <laughs> Oh, pakinggan niya natin.
Oh, pusa! Nasa ko direct.
Sino kumotong sa'yo?
Uy, sino daw?
Sino kumotong sa'yo?
Di ko nga alam eh.
Ba't umiiyak to? Ba't umiiyak yan? Hindi ako papayag.
Niluluto na naman, umaapoy na naman! Woo! Uy, wait lang, sarado ko lang muna. Hindi mo pa pala ini-scroll eh, no? Gusto mo ba ng sasakyan na one day process lang? Dito sa M-Cars, napakadali lang yan. No need bank approval dito. Kailangan mo lang ng two valid IDs, proof of billing, proof of income, tapos down payment. Dito lang matatagpuan yan, guys. Tapos kung gusto mo sila i-contact, ito yung hanapin mo. Tapos nga pala, i-follow mo yung page nila na. Kaya ano bang hinihintay mo? Pumunta ka na dito sa M-Cars. Tsaka wait lang pala. Nga pala, pag bumili ka ng kotse dito, pwede ka manalo ng cash, tsaka ng iPhone. Tsaka kung pupunta kayo dito, sabihin nyo lang ang M-Cars Happy Friend. Kaya tara na, bumili na ng kotse sa M-Cars. Wait lang, lalabas lang ako. Bye guys. Happy friend. <laughs> Nakakatuwa kayo. Burger ka sa akin.